Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Aries. Ayaw sa mabagal kumilos at gusto laging may nagagawa. Madalas ay nagkukusa at hindi na kailangang sabihan. Masipag at mabilis umunawa sa sitwasyon. Mainitan ang ulo kapag hindi nasusunod ang inaasahan pero marunong din bumawi. Hindi pabor sa mga taong paasa o puro salita. Malakas ang pakiramdam kung kailan kailangang makialam o umiwas. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Taurus. Maingat sa pakikitungo lalo na kung may kinalaman sa pera. Gusto ay tahimik at maayos na kapaligiran. Ayaw sa taong pabago-bago ng isip. Marunong magdala ng sarili at may pasensya pero may hangganan din. May malasakit sa pamilya at may kakayahang tumanggap ng responsibilidad. Ayaw ng pagiging pabigla-bigla lalo na sa desisyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Gemini. Madalas ay mabilis mag-isip at marami agad naiisip na gawin. Mahilig sa kwentuhan pero alam kung kailan tatahimik. Marunong makisama at madaling kausapin pero may limitasyon din ang pakikisama. May kakayahan mag-adjust sa kahit anong sitwasyon. Sa trabaho, gusto ay may galaw at ayaw sa paulit-ulit na gawain. Maingat sa pagbitaw ng salita kapag seryosong usapan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Cancer. Madamdamin at mapag-alaga sa mga taong malapit sa puso. Hindi agad nagtitiwala pero kapag nakuha ang loob, tapat at maalalahanin. Maingat sa usaping pera at mas gusto ang siguradong hakbang. Malapit sa magulang o sa pamilya, at handang magsakripisyo para sa kapakanan ng iba. Tahimik sa panlabas pero malalim mag-isip. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Leo. Gusto ay laging may kontrol at hindi basta nagpapadala sa iba. May kumpiyansa sa sarili at matatag ang loob. Ayaw ng kinokontrol at lalong ayaw ng pinangungunahan. Maingat sa imahe at iniingatan ang paninindigan. Marunong magbigay ng suporta pero hindi palaging nagpapakita ng kahinaan. Masaya sa tagumpay pero hindi nagpapakita ng yabang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Virgo. Maingat sa detalye at gusto laging may kaayusan. Ayaw ng magulo o pabaya sa mga gawain. May mataas na pamantayan sa sarili at minsan pati sa iba. Mahilig sa malinis na kapaligiran at organisadong buhay. Sa trabaho, maaasahan at hindi basta nagpapabaya. Marunong makinig at hindi padalos-dalos sa desisyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Libra. Mas pinipili mo ang katahimikan kaysa makipagsabayan sa ingay ng paligid. Sa trabaho, gusto mo ay maayos ang takbo ng usapan, ayaw mo ng tensyon at pag-aaway. Marunong kang makisama at marunong ding umiwas sa gulo. Sa bahay, ayaw mong magulo ang paligid, gusto mo ay malinis, tahimik, at magaan ang loob ng bawat isa. Kung may hindi pagkakaunawaan, mas pinipili mong ikaw ang magpakumbaba. At tandaan, maging maingat sa mga kilos at desisyon ngayong araw. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Scorpio. Mas seryoso ka ngayon at ayaw mong ginagambala habang may ginagawa. Sa trabaho, gusto mo ay klaro ang direksyon, ayaw mo ng palpak at paulit-ulit. Tahimik pero nakamasid, hindi ka basta nagtitiwala hanggat hindi mo lubos na kilala. Sa pamilya, may malasakit kang hindi palaging sinasabi pero ipinapakita. Sa usapin ng puso, ayaw mong nilalaro ang damdamin, gusto mo ay klaro, totoo, at walang sabit. At tandaan, maging maingat sa mga kilos at desisyon ngayong araw.
Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Sagittarius. Mas mabilis ang kilos mo ngayon at gusto mong matapos ang mga gawain agad. Sa trabaho, ayaw mong naiinip, kaya gusto mo ay produktibo at may resulta. Mahilig ka ngayong araw makipag-usap, makinig ng bagong kwento, at magbahagi rin ng kaalaman. Sa bahay, ikaw ang may siglang dala, pero may mga sandali ring gusto mo ng sariling oras. Sa pag-ibig, gusto mo ng kalayaan pero handa kang magpakumbaba kung kailangan. At tandaan, maging maingat sa mga kilos at desisyon ngayong araw. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Capricorn. Mas matino ang paninindigan mo ngayon at gusto mong maabot ang bawat layunin. Sa trabaho, ayaw mo ng patumpik-tumpik at gusto mo ay laging maayos ang proseso. Tahimik pero seryoso sa mga plano. Sa pamilya, hindi ka palasabi pero gumagawa ka ng paraan para gumaan ang sitwasyon. Sa pera, mas pinipili mong mag-ipon kaysa gumastos sa hindi kailangan. At tandaan, maging maingat sa mga kilos at desisyon ngayong araw. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Aquarius. Mas bukas ang isip mo ngayon sa mga ideya, pero gusto mo ay may saysay ang bawat ginagawa. Sa trabaho, gusto mong may layunin ang bawat hakbang, hindi ka kontento sa basta lang matapos. Sa pakikitungo, maayos kang makipag-usap pero madalas ay mas gusto mo ang sariling mundo. Sa pamilya, may kusa ka ngayong araw na tumulong kahit walang nagsasabi. Sa pag-ibig, may malalim na damdamin na hindi agad ipinapakita. At tandaan, maging maingat sa mga kilos at desisyon ngayong araw. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Pisces. Mas malambot ang loob mo ngayon at madaling maapektuhan ng nararamdaman ng iba. Sa trabaho, ginagawa mo lahat ng kaya mo para hindi makaistorbo sa iba. May panahon kang gusto lang tumahimik at mag-isip, pero handa ka ring makinig kung may lalapit sa'yo. Sa tahanan, ikaw ang nagbibigay ng kalma. Sa pag-ibig, tapat ka sa nararamdaman at hindi ka makikipaglaro ng damdamin. At tandaan, maging maingat sa mga kilos at desisyon ngayong araw.